Mga Lods, nakita ko dito sa Office of the Vice President lahat ng mga programa ng O V P and hindi basta-basta, no? Talagang quality service ang ibinibigay ng Office of the Vice President sa mga tao. Ayan, no? So ito yung mga programs, no, ng O V P, no? So libreng sakay, public assistance, medical assistance, burial assistance, pagbabago campaign, rice program, Magnegosyo Taday, You Can Be V P program, and Pansarap Project. Diba? So sa libreng sakay, read more tayo. Yan, diba? So Luzon, Visayas, Mindanao po iyan, no? Ang libreng sakay ni ng O V P. Next tayo, itong public assistance. O, di ba? Itong public assistance nila, no? So sa N C R, Central Office, yan, sa Jose, Jose Reyes Memorial Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Children's Medical Center, o di ba? Pangasinan Satellite Offices, Eastern Visayas Satellite Offices, Western Mindanao Satellite Offices, o di ba? Astig! Caraga Satellite Offices, Cebu, Bohol, Siquijor Satellite Office, Cebu Satellite Office. Ayan, ayan, di ba? Yung mga hospitals na partner ng O V P, no, para mabigay ng tulong sa mga kababayan natin, no? Is that amazing? Di ba? Napaka-quality, no? Napaka-quality ng serbisyo na ibinibigay ng Office of the Vice President. Tapos, titipirin nyo ang budget ng O V P. Tapos magtatanong kayo, no, bakit kailangan ng malaking budget ang O V P? Siyempre, tingnan mo naman ang inisyatibo ng ating Vice President, hindi basta-basta, di ba? Napaka-quality ng serbisyo niya. Hindi <laughs> pucho-pucho. Yan, sa medical assistance tayo, di ba? Yan, sa mga satellite offices na pwedeng pumunta ang ating mga kababayan, no? Para humingi ng tulong, di ba? About, uh, medical assistance, di ba? Meron pang burial assistance. Nagets? Andyan, andyan din yung mga satellite offices, di ba? Na pwedeng lapitan at puntahan ng mga kababayan natin. Andyan din yung mga requirements, di ba? Ano pa ba? Yan, yan. Pag, pagbabago campaign, no? Sa mga learners at mga estudyante natin, no? Mga kabataan. Rice program, imagine mo.
Diba? The Office of the Vice President is committed to extending assistance to Filipinos in circumstances that require immediate relief. Oh, diba? Next tayo. O, magnegosyo taday. Yun, diba? Grabing inisyatibo yan. No? Tinutulungan niya talaga mga kababayan natin. Next. Diba? You can be V P program. Empowering the future leaders towards public service. O, diba? Next. Yan, Pansarap Project. Nourishing Young Minds. Diba? Napakaganda. Napakaganda ng inisyatibo at proyekto ng ating Vice President. Napaka-quality. Hindi pucho-pucho. Diba? Kaya sa totoo lang, malaki budget, bigyan ng malaking budget. Nagpo-propose si V P Inday Sara ng budget, abay dapat lang. Kasi tingnan mo naman, halos ipamigay na niya ang pera sa mga kababayan natin. Ganyan yan. No? Kaya sa mga kongresista natin, sa mga House of Representatives natin dyan, bekenemen. Bekenemen. <laughs> Nakakatawa lang mga Lods kasi kung sino ang binabatikos nila, kung sino ang hinihila nila pababa, kung sino ang sinisiraan nila, siya pa tong napaka-quality ng tulong at serbisyo na ibinibigay sa mga kababayan natin. Kaya kahit anong sira nyo kay V P Inday Sara, alam ng mga tao ang totoong serbisyo at ginagawa ng ating V P sa mga kababayan natin.